Ayan, mayabang sa akin yan.
Sisi ba yan, kuya?
Eto, mabilis. Ayan na naman yung tanong na yan eh.
Sisi ba yan, kuya?
636 lang.
Ilang motor, kuya?
Ano ba yung motor mo?
Ducati 123.
Ah, <laughs> may ganun ba?
May ganun.
Ducati 123. Ilang cc? 123 din.
45.
4,500. <laughs> Angkas na lang kita, okay? Hindi ka natatakot.
Mas mabilis yung motor ko.
Bago kita iangkas, mag Black Mamba ka muna. So, etong Black Mamba Energy Drink, meron tong caffeine. Para naman kaba-kabahan siya sa ride namin, okay? Suot mo to.
Solo!
You know?
Kumapit kang mabuti. Mahal ka pa namin.
Oh. <laughs> Bro Chacho, kung umabot ka sa part ng video na to, comment mo naman kung tagasan ka para may shoutout natin and alam natin kung saan tayo pupuntang lugar next time, okay? Let's go! Halika! Yan ulo mo ah. Woo! <laughs> Let's go! Arriba! <laughs> Woo! <laughs> Let's go! Ah, woo! <laughs> Arriba! <laughs> Ayos! Hinto muna tayo dito, mag-shoutout tayo. Isa pa, pabalik. Mas mabilis.
Kailangan pala matindi-tinding kapit.
Gusto mo, nakaganon ka lang eh. Oh. Shoutout Jeric from Lingayen, Pangasinan, Ruel Pitaliano, Noel Cobrado, Rene Batus Batusan, and Orbits Bicol from Saudi Arabia. So yon bro Chacho, alam mo na. Dating gawi, comment mo lang kung tagasan ka para shoutout natin and dyan tayo mag-vlog next time, okay? Round 2. <laughs> Let's go. Ano, kaya pa? Mas mabilis doon.
Yun ba yun, boss? Eh, parang wala lang. Bagal lang.
<laughs> Okay, round 2, let's go. Arriba! <laughs> Woo! <laughs> Arriba! Let's go. <laughs> Let's go. Arriba! Let's go.
Nanginginig ito ka.
Ano tol? Asan na yon? Mukhang walang, may nagbago ba sa itsura?
Wala.
Mukhang basic ah.
Tisin namin.
Oh, ano, kamusta yung sakay mo?
Pumutok yung konting tigyawat ko.
<laughs> Ano, asan?
Patay.
Saan gawi?
Nabengkong!
Bang.
<laughs> Tabingi na, tabingi na.
Tabingke.
<laughs> Ano masasabi mo sa mga gusto umangkas?
Mag-ingat sila.
Basic.
Basic lang.
Basic. <laughs> Ilan ba yung takbo natin kanina?
Hindi ko nakita eh.
<laughs> Nakapikit ka yata eh.
Nakapikit, natakot eh,
Nakaano lang ako.
<laughs> Natakot.
natakot.
Pumikit eh.
Nakaano.
Hanggang ngayon, no, nakapikit ka pa rin.
Ganun talaga, sadyang mali yung
Ayan, thank you bro ah. Thank you. Yun lang mga bro, chacho. Hanggang sa muli. Okay. <laughs>